Yo, what's up guys? Ah, happy fiesta Piñan! Yan, ah, di ako nakapag-video kanina guys kasi busy-busy tayo sa pag ano, entertain sa mga tao, tapos nag-igib pa tayo, naghahanda pa sa mga kakailanganin. Ah, ngayon lang po ng ano na, na mayroong time. So wala na, ah, konti na lang ang naiwan lang dito yung mga kaibigan ni Dodong. At yun, wala na, magliligpit na tayo guys. At may ano tayo, may nilagang kalabaw. Ah, uy, ito nilaga. Ano, ah, balat, pinakuluan, oh. So, yun guys. Ito yung mga laman ng loob ng kalabaw. Oh. Ayan. Kilawin. Oh. Oh, kilawin. At yun, yun, sila na lang yung naiwan doon. At mamaya, ano pa, maya punta tayo ng puli, ah, plaza. Manunood kung makaabot tayo sa mga ano, ah, kailanganin. Shout out kay Jmar. <laughs> At saka ano, may inaantay tayo guys, hindi pa dumating yung ah, kasamahan namin sa mga vlogger dito sa Piñan, sa mga Piñan vlogger na si Boy Tripping at si Konsihal Triple thirteen. Hindi pa dumating si Konsihal Triple thirteen guys. At uh, habang wala ng mga tao, nagiinuman na lang sila doon, tayo muna ay maghugas. So yun naman talaga ang ating trabaho. Tapos magpista, magliligpit, maghugas, at ayun, nag-umpisa ng tumugtog yun dun sa ano, sa plaza. So, konti na lang, medyo bilis-bilisan na natin yung paghuhugas, guys. Alright. Ah, ito, tapos na itong sinagnan. So, bandawan na lang ito, guys. Ano mo si ito, ay aman?
Dito.
Sa?
Ito ang gym gym yung gitan og on.
Asa man? Pinapaulion. Kaya na'y ulan. Saka, tuwa sa ito, eh. Alright.
<laughs> Alright, nandito na yung inaantay natin. Nandito.
Ah, siya pili mi.
Oy, ma'am.
Hoy, bagong alot naman.
Diya sa kanya. Do kay magkuhan ko sa
Lagi. Ga-vlog ka?
Wala naman, di naman blande. Oh, shout out kay Boy Tripper.
Ga-vlog ka? Hi, vlog.
<laughs>
Nandito na ako ngayon sa bahay po ni Idol. Alas ani Mercy Perez saka ni Dodo Mix Vlog. Siraan pa dyan ang bakit.
Ha?
Lakaw ko yun, sakay ko put ko Andre.
Kay?
Nasiraan lagi ang bakit. Nadaot akong motor na oh.
Na. Okay.
Nabilin.
Asa man nabili na?
Dito sa Lingasa doon eh. Mga kayo, timingan din.
Baw-baw mo ka.
Dili ko Mga motor, tripod.
Babao si ano yung may babaw si Tripol.
Oh, stripol. Asa mas stripol ron?
No, kung motor, nabilin.
Ambo.
Dili ha, dili ha.
Sana si Tripol.
Jeep. Lagi, mingon beto siya nga to sa live nga money siya.
Dili. Ya.
Oo, magdungan.
Di nagchat ko niya doon sa doon siya basig magabi pa kumana do ko. Ah, ano ko dugay pa siguro gabi di.
Ay payari mo gabi eh.
Nagchat man pud si kan idol asa naman ko bagay abot ako no kula. Nya og baling chat na ko sa mga kauban, unsa maulam kung bantay ako sa
Ah. Ah.
Ano kauban mo?
chat nag nagchat ko ni Noel, kangi Mix Vlog. Di mo daw siya kagyan ko na may palit. Si Dunlop.
Si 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 si.
Kangi.
As tingi.
Kangi, oh.
Ah, tingi.
Hmm, halinan.
Kangi taga kuan man siya no, Galas?
Sa Plumina.
Nao Santa Filomena.
Hmm.
Gagawa ni El Camil. Tawag tonton.
Ana siya nga di sa kunyor kay kuan agkoy kuno niya lagi na mo pakuan.
Saan nagkatubang mo ba?
Ay. Di ano wala.
Kaon sa doon?
Baka nasa
Sige na.
Pagkuha na, pagkuha na.
na nabu, nawala na ibutan sa sa freezer ng kuan coke.
Ikaw nag-vlog ipon ka?
Nag-vlog ko doon pero wala na nag nahinay ra ko ba talaga sa akong upload.
Lagi oh. Ako gali na.
Wala na ko kuan.
Ah, gani, kanina pa ako nag-aantay kay Boy Tripping, sabi niya coming, coming ah.
Oy. Sige na. Oh, kaming nasiraan lagi
Kaon sa doon. Asa mo?
Dili, diya ha.
ang bakit.
Nasiraan ng bakit si kuan Boy Tripping.
Jeep. Diha, diha.
Atong kan?
Nag na sa Lingasa nabili na akong motor.
Dili ha, dili ha. Dili ha.
<laughs>
Paano to?
Dayon lagi akong giapa si Galimit, agatong Galimit na ba nga J B ba?
Gilimit.
Si G B ba, G B ba, G B.
Galimit ba ba? Oh. Kaya ka na, boss?
Ito apelido?
Isa, manggulo dyan ang bataan na. Awat nagdako na.
Ayo ba? Vlog, ano nag-vlog ta ikaw?
Gi-vlog na.
Kung naman siguro na iya na siya na dili.
Ano ya?
Siya nga mahan.
Si Amano,
Ah.
Oo.
dito lagi yung tako.
Sige na, sige na, Dol.
Muapit kay.
Uy, ku kuari.
Kabalo nag-vlog ta, maingon pa yung nag balik ka noon. Putang inang giliw na yan.
Oh.
Dito ta kumapit kay nay mapisa dito ba?
Alas.
Ayo si iyo nga.
Oo.
Asa?
Silang shop ni Galimit.
Oh.
Okay man bata ako na god, pero
Mga bakwiya ba bakwiya bakwiya.
Oh. Sa ibutan sa nato ni sa freezer.
Dol, sige na dol, sige na dol.
Nawala na yung lamig sa ano, sa Coke.
Ali oh, di ang mga ako na lang puding interview kay Big kami
Noon si pag ano diha?
Wala na ni YouTube doon.
Wala na dol, wala uso-uso kay dol niya, wala man po.
Wala na siya.
Ga-vlog sad. Oh, oh.
Yan na dun. Kay aron kuan.
Habagat.
Oh, team mabagat.
Di mabagat.
Ako yung cameraman mo dol.
Di, di ya. Ko.
Para ayun na, maulo na kay ko gamay ra.
Di, ya.
Ayo lagi.
Gamay ring clip ako, ta three minutes ra ni.
Sige, ito na lang. Ha?
Para kuan ba?
Short videos?
Ayun na, okay ra idol, oh.
O, daghan pa jud kayong bus. Oy, gibinlan jud dahang bus. Oy, ko si Boy Tripping, asa na ron?
Ikaw ra gud kuan ba?
Ay na, man ako.
Sige na, sige na.
Oh, busy ta tayo ni Boy
Oh, sige.
Ako yung cameraman mo, boy.
Tripping.
Karin di karin di amo pa no, kay aron lalom-lalom ang kuan.
Si Triple thirteen hindi pa dumating. Sabi niya, magsabay daw sila ni Boy Tripping.
No. Ano kuha man ani?
Magana lagi pa kay aron kuan.
<laughs> Anong dili maiyabaw
Gamay
Aron di ka
ng sabaw?
lang mo kay kaon.
Ay,
Dili ah.
Sus, di.
cellphone mo, boy. Ako yung cameraman mo, boy.
Dili ba, dili.
Ay, Boy Tripping, ano masabi mo sa aming revenue?
Ay, maulo na ko. Oy.
<laughs>
Lagi no? Okay lang yan, okay lang yan. Hindi pa naman tapos yung laban. So, may may chip.
Pumasok ka ba kagabi ng ano, live ni, oh no, ng isang gabi, ng isang gabi ba yon kay
Chip, iya.
Lipos tato?
Kadili, Kasprakatak?
Uban ni sad ni.
Ay, gas prakatak wala.
Ang uban ni ang uban ni kuan na ni
Oh.
Back out?
graduate na.
Ino, kisa may nag-usahan na say?
Pero may last two minutes pa. Baka wala pa kan, hindi pa mawala ng pag-asa.
Sila
Last two minutes.
twenty-five min twenty-five.
Last two minutes, ilang araw pa? Mahaba pang last two.
Oh, eh, ano pa na yan? Pang pag mag last two minutes na baka may ano na yung
Chip, chip.
Hmm. Ano?
Pero goods pa rin yan, no? Congrats, congrats pa rin.
Kaming tatlo ni Tripod at saka ni Alas, ano lang yung aming challenge, one hundred dollars.
Hindi, siya. Hindi, sila.
one hundred dollars.
<laughs> Kulang ng zero.
one hundred dollars na lang para makasahod. <laughs> Si ate, may wangan.
Pero ano pa rin yan, nice pa rin yan, no? Swerte, swerte pa rin yan.
Oh.
Kaya, kaya hirap talaga sa ano.
Oh, sige. Mahirap ang bigayan ni Lolo Whitey.
Di, hirap po yung buhay YouTube. YouTuber.
Oh. Si Lolo Whitey nga, ayaw magbigay ng malaki.
Kung ano yun, balin ng galing kong Facebook. Ay, kon, lalo ko minuon.
Sige na, sige na, kain na, kain. Kaon na lang tag saging. Kain na lang tayo ng saging, guys, kasi nakakaumay.
Kato na mo naglaga. Ang nagkabot sila.
Moy, kain tayo ng saging, oy.
Ay, ay, ay.
May kasama pang tanduay.
Naay soju diha, mag-inom tag soju. May pay soju to imong giinom no, ita. Soju ba?
So,
Kanang sa mga Korean ba?
di naman siguro ka na sudyo, no? Gamay naman siguro.
Wa pa ko katilaw. Pero naa man ko baligya diha kay yung kumutilaw ko.
Oo, ko katilaw.
Sige.
Dahan ang baligya diya.
Ha?
Dahan ang baligya.
Tagpila?
Merkado mo to ko ka ko.
Ako ba namaligya ko?
Aw.
<laughs>
Manawag sa merkado, wa ko wa pa ko kapalit.
one twenty-five gamay kaayo man day, mahal man day na buwanga na.
Tipid-tipid ba ya?
Mo pa nahalin na Manila.
Tipid-tipid ba ya taron kay dako pa kay gibayran.
Ana man kada karon.
Eh nati tanduay tanduay na lang sa.
Di pa kog tanduay halangan ko.
Lasa na.
Tanduay tanduay na lang sa kay mahal ang sudyo.
Ah, tubig-tubig ra ko, pero way gastos. Di magastos. Ano kasabutan sa maghinaw ko. Sa'yo, may painom anak ka.
Kuan, paracetamol ra dayon nagsuka man siya kaayo, basta magsuka na siya mag
Nagsuka ba? Unsa may mong palit impacho?
kuan simeticone.
Sa makasuka na na siya, Mars, makasuka na na siya, makalibang. Ulian na yung hilanat. Gabi, walay uwas-uwas ang hilanat. May gani kay naging nang buntag nahuwasan ni niluran niyang init naka-eskwela. Pero sa eskwelahan, luluksuka.
Patsol na.
Igor, gyud siya, Mars, nakahuman sa iyang exam. Giduol na ko dito, okay, rakali ra gud paggawas niya. Ah, nabalo siguro to siya pugong siyang suka sa sulod. Paggawas niya, nagsuka gayo.
Kain, kain, kain. Lang kay ko kain, kaon dire kay kay pinili ra man ni. Di naman kay ko kalahutay karne kaon kang.
Nita sa nang pinagpugaw na na.
So, ito na lang yung tira o ulo. Yung yung tira sa mga bisita ni Alas.
Last init pa na kung sabaw. Ah.
Siguro ikaw ang pinaka-bright dito sa inyong school.
Nada mga bright ito mga bata Inglesero. Nagka mga Inglesero dito. Ambot lang po kaya pagbasa-basa pa gani.
Da, di pa na makita kay kuan pa. Di pa ma, di pa na maklaro adto na ka maklaro sa kuan na. Sa taas na ang kuan.
Maayo kayo siya mabasa na diya, grade one. Basa yun na siya, makabasa na yun siya. Pero Tagalog, Mars, kuha na, daghan na pa siya mabasa.
Mm.
Dili para sa English ba nga, mas basa na niya kayo.
Ano? Si si Itoy. Ulit yun siguro si Itoy kay karon. Amo man gwan makabasa-basa siya. Nana na yang maestro ay kabalo na siya mobasa kay na. Gingnan si Danica nga. Sama na imong manghod nga di man makabasa. Sa kung saon karon niana na siya kang oh. Ma. Wala naman ko magpabadlong sa eskwela, naminaw naman kong teacher.
Ingon siya?
Ya, te, pinalipay na ningon mas teacher ma, uy, makabalo na siya mobasa.
Basa na siya.
Nya kay pas anang pertaning katong naisumpay bitaw nga English na pa-pronounce lahi then sumpayon basta nang not for hire, not for here.
<laughs>
Mara hire lagi here oh, tanawa oh here. <laughs>
Tao ba na sa
Tuluan mo siya mo not for hire lagi na siya, silent lang na siya.
eh, tao ba na sa iyo nga? Ano ni sulod mo kadiha? Ingon man gud ng sign, sir nga do not ang do not try mo enter kay do not enter man.
Ah.
Eh, do not try mo enter, di na enter ko kay do not man ni akong motor. Sa kog pulis. Ang naog si Buboy. Sa kuya wala na sir kay grade one rin taon na sir.
Kay,
<laughs> Pasok sir.
Na, napareha ko sa ay sa third year ba ta ka? Nga estudyante ni Ma'am Padayhag. Nga sigsurahon ni Il oh, ni Agbayot ba ime asa to?
Si R, R, Rene, Rene.
Iner.
Ano to?
Iner.
Iner.
Ah, kato bang ngino siya katawa nga pag ipabasa ag something everyone sumiting everyone. Kato ba inyong katawa sus.
Kaya.
Kaya ko itong ba na. Estudyante ni Ma'am. Oh, so yun guys, tapos na yung kumain. Yun. Saging lang yung ating kinain. Kasi naumay na tayo sa karne. Ito yung ating.